Hello guys, welcome to today's Topic T V. Hulicam ang isang lalaking pumasok sa isang compound at nanguha ng isang bisikleta ng bata. Sa video ay makikita ang isang lalaki tumayo at nagsindi ng sigarilyo sa tapat ng gate. Pamasid-masid muna ito sa labas habang sinisipat niya ang lock ng gate. At nang makita niyang hindi ito nakalock, agad niyang binuksan ito at diretso pasok sa loob. At para walang makahalata ay muli itong bumalik at sinara ang gate. Ilang sandali lang, makikita na itong bitbit na niya ang isang pambatang bisikleta at dali-dali nitong inilabas ng gate. Pagkalabas niya ng gate para di mabisto ng mga tao sa labas, ay kunwaring kumaway-kaway pa ito at nagpaalam na animoy may kausap sa loob. Tumigil pa ito saglit, at sa pakiwari ko ay may mga taong nakatambay sa labas dahil umakting pa itong may kinakausap talaga siya sa loob, na hindi rin mahahalata kung may makakita sa kanya dahil akalain na may kakilala at kausap talaga siya. Dahil kung wala siyang taong nakita sa kanyang paglabas, ay di na niya gagawin yon dahil diretso na siyang aalis. Kaya todo paalam pa ito kunwari bago umalis. Dito naman sa Maybancal in Morong Rizal, isang lalaki ang bistado ng isang tindero na kanyang balak biktimahin sa kanyang palit pera modus. Subalit hindi ito umubra sa alisto at alertong tindero. Makikita sa video ang lalaking nakaputi na ibabalik na lang daw ang kanyang binili sa tindero dahil maliit daw ito. Habang ang tindero naman ay pumayag at binilang niya ulit ang perang kaninay isinukli niya sa lalaki. Nagtanong pa ng oras ang lalaki para mawala sa focus ang tindero. Binilang ulit ng tindero ang pera sa harap niya, bago pa man ibalik ng tindero ang isang libong ibinayad niya, ay makikitang humugot ito ng isang daan sa kanyang bulsa. At pag-abot ng tindero ng isang libo sa kanya, kaagad niya itong pinalitan ng isang daan. Subalit alerto at alam ng tindero na niloloko siya nito, kaya't agad nitong kinalembang ang ulo nito.
Loko-loko ka. Loko-loko ka. Alam ko may C C T V ako.
Papalit po, papalit, papalit po. Papalit, sabi ko.
Sabi mo ha? Sabi mo ha? Hmm? Manloloko ka ha?
Palusot naman ng lalaki ay nagpapapalit lang daw siya sa isang daan. Na karaniwang style nila pagka sila ay nabisto, na hindi naman umubra sa tindero.
Loko-loko ka. Loko-loko ka. Alam ko may C C T V ako.
Papalit po, papalit, papalit po. Papalit, sabi ko.
Sabi mo ha? Sabi mo ha? Hmm? Manloloko ka ha?
Pagdating sa labas ay kaagad siyang pinaikutan ng mga tambay, at iginigiit pa rin niyang nagpapapalit lang daw siya ng barya sa isang daan, subalit nanindigan ang tindero na isa siyang modus. Di naniwala sa kanya ang mga tao roon kaya't di na rin nakapagpigil ang mga tambay kinalembang talelong ang kanyang ulo. Sabay takbo, iniwanan din siya ng kanyang kasamang babaeng nakasakay sa motor, marahil ay sa kahihiyan siguro sa ginawa ng kanyang kasama.